Parehas ba yan? Parehas eh, no?
Dalawa kami magatanim.
Yan mga kabukids, pechay po yan. Pinatubo lang namin dito sa plastic na ano, na paso. Pero medyo siksikan eh. Kaya tatanim na po namin ngayon. Baka hindi rin lang sila lalaki dahil nga nagsiksikan.
Saan?
Masyadong nasipagan si Mama B nag ano dyan, nagpatubo.
<laughs> Dami tuloy.
Ang dami. <laughs> Ang dami niyang binudbud.
<laughs>
Yan. Okay na yan, distansya.
Oh, parang pag anong dahon niya, pang-abot na sila.
Pasado na sa yan. Diyan ka na lang bilago sa maabot mo.
Dito, dito ka lang.
Sa ano.
Eh, linya mo ah, linya pa ganyan. Linya natin pa ganyan.
Dami naman yung ano mo na yan. Isa-isa lang. Tapos yung lupa kasama.
Ito, dalawahin ko kasi parang alanganin yung isa eh.
Dito na naman.
Ano pa, oh, nakaputi pa si Kabilog dahil
Dito, pantay mo lang dito.
bagong ano lang po siya, labas sa school. Nakasama siya sa atin ngayon kapag nakahabol na nakalabas sa school. Sa araw na to mga kabukids, gusto rin po namin kayong i-invite dahil kami po ay meron na pong Facebook page. You know, matagal na po tong Facebook page. Yung iba ay nakapollow na rin. So sa mga hindi pa po nakapollow na kabukids natin na sumusuporta po sa amin dito sa YouTube, eh, in-invite po namin kayo na bisitahin din po yung aming Facebook page. Ilalagay ko po sa screen. Yan po, Kabukids Simple Life. Yan, simpleng pamumuhay namin dito. Katulad po na napapanood po ninyo dito sa ating channel sa YouTube. At yun, in-invite po namin kayo na sana masuportahan niyo rin po kami doon sa aming Facebook page. So doon po natin i-upload yung mga new videos at saka lalong-lalo na po yung mga old videos natin na kung saan kasama pa natin yung iba natin kasama. Sila Mama B, sila Bilog, sila Tita B. Ngayon po kasi medyo madalang sila nakikita dahil medyo busy ang mga persons.
Ganyan lang.
<laughs> So yun, in-invite po namin kayo na doon i-upload po namin yung mga video namin noon, mas pinaigsi pong version. So dito po sa YouTube medyo ano po eh, mahaba-haba ang ating video. Doon naman po mas pinaigsi para hindi naman masayang yung oras natin. Siyempre, ayaw naman naming nasasayang yung oras natin. Sa yun. Sana po ay masamahan niyo po kami doon. At i-upload natin doon yung ibang mga kakulitan ni Bilog noon. Yung cute pa siya noon eh. <laughs> Ngayon acute po. Si Mama B, yung mga ginagawa rin ni Mama B noon. Yan.
Gabundok ng ulan.
Gawin ng gambo na.
Ah, kala ko gabundok ng ulan.
Ano nga? Oo nga pala, ayan na oh, umuulan na.
Gabundok.
Maambon. Mamaya na lang pag tumigil.
Mamaya natin.
Ano naman? Ano naman?
Baka magkasakit.
Wait lang ito, last na lang to sa akin. Iri!
Hindi pa natatapos.
Karabulan sila, karabulan.
Hey, sabi ng kami nga!
Hindi natin natapos yung ano, yung ating ginagawa. Umulan na naman. Ano ma?
Kape? <laughs>
Saktong-sakto, may dumating na parcel. Nakapangalan kay Robin Joe.
Wow!
<laughs> Hindi kay Shello.
Ano kaya yan?
Ayan. Ito yata yung mga buto.
Ayan. Oo.
Tamang-tama, nagtatanim tayo ng buto. May dumating ulit na panibagong buto.
Marami naman siguro yan.
Unbox tayo ng ating mga alibutod. Additional ano po ito mga kabukids. In order namin online, mga buto na kailangan natin ipatubo dito sa bahay kubo. Especially yung mga itinanim po namin nung unang araw. Mga patani, ano pa ba? Bataw, singkamas.
Singkamas.
Yan, i-update po natin mamaya yung mga nangyari doon sa mga buto na yun. Pero ito po yung na-unbox po natin na dumating na parcel ngayong araw. Oh my God. Thank you daw. Thank you. You're welcome.
Atinda?
<laughs> Tingnan.
<laughs> Titingnan.
Duda ka pa. Duda ka pa sa akin kung thank you nga nakalagay.
<laughs>
Ah. Aba, ganda man packaging. Talagang walang lusot.
Walang singaw.
Walang singaw-singaw. Ayan. Meron po ulit tayong dumating na ano, mga buto.
Ano na?
Singkamas. Para sa ating bahay kubo challenge. Bataw. Ayan po yung ano ng bataw. Buto ng bataw. Last time, nung unang araw po na nagpatubo kami, walang bataw. Ito, nagpahabol po kami ng bataw. Pero hindi pa napapatubo. Patani. Meron po ulit patani. Ano ba to? Radish. Mustasa. Ayan, meron tayong mustasa doon mga kabukids. Red onion. Medyo mahirap patubuin ng red onion talaga. Yan, sitaw, onion. So, yan po ang ating dumating na parcel. Package from Manila pa to. Medyo may katagalan, 2 linggo yata to bago dumating. Daming ano, nagkaroon ng lupa yung mga dahon. Dahil sa ulan yan, tilamsik ng ulan.
Ayan mga kabukids, kakalipas lang ng ulan. At dahil may dumating pong parcel, katulad po kanina, katulad po na sinabi ko kanina, i-update po natin yung ating mga pinatubo. Ayan. Ito po yung pinagpatubuan namin nung singkamas, patani, at mga sibuyas. Wala pong tumubo kahit isa na yung mga yon. Sibuyas talagang wala talaga. 0-0. <laughs> Ayan o, damo yung tumubo. So yan po ang update natin. Pagkalipas ng kalahating 2 buwan. Ay, 2 buwan, 2 linggo. Wala pong tumubo. Siguro masyadong sensitive yung mga ganitong buto. Kaya umuulan-ulan, hindi sila tumubo. Nabulok po yung buto. Kaya ngayon, yung dumating po na yung parcel, papatubo ko ulit. Mamaya, i-ano ko na lang sila. Kukulob ko na lang kasi meron ako nakita na nagturo ng kung paano ipapatubo yung mga ganong buto. So kukulubin ko. Susubukan ko yung ganong strategy naman. Kasi itong una kong ginawa, hindi nag-work. Pero yung kondol, tumubo. Yan po yung kondol. At yun, mustasa. Ito pong iba na to, mga sili po yan eh. Hindi naman kasama dun sa kantang ano yan eh, bahay kubo. Wala silang sili dun. <laughs> Pero may patubo tayo, may mga tanim tayo. So yun, yan po ang update. Unfortunately, wala pong tumubo. Pero hindi tayo susuko kasi hindi pa naman tapos yung September. Yung goal ko September, makapatubo ako eh, makatanim ako. So meron pa akong kalahating buwan para mapatubo yung mga yan. Sana magtubo pa.
<laughs>
Ang hirap patubuin ng singkamas. Siguro talaga pang tag-araw yun.
Nabubulok.
Kaya ngayon tag-ulan, mahirap siya mabulok, nabubulok, pati yung patani. Ngayon may bataw tayong additional bataw. Ba't kita dinala dito, Cloud? Kai.
<laughs> Eh.
Ano? Yan ang nilalagay mo ma, dala-dalawa?
Oo, may minsan may ano, alanganin ng ano niya.
Kaya nga, dala-dalawahin na lang natin.
Aw, ito pala kulang na isa pa. Sakto pagdating mo, nakadating na rin ako.
Pechay.
Marami na naman tayong pechay sa susunod.
Oh, dami naman tayong harbisin.
Ba!
<laughs>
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 Kasama ka ba?
<laughs>
<laughs> Maraming harvestin ha?
Magkasama.
Kasama magtanim, kasama mag-harvest. Pag kumain,
Hindi na.
May pasok eh.
<laughs> may pasok.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Siyempre, kasama ka pag nandito ka. Pag hindi ka kasama, ay pag wala ka rito, hindi ka na namin hintayin.
Oo.
Sabado mag-aapunta ulit sa tito.
Mapupuno na yung ating pechayan. At ito po yung update naman sa kabilang garden bed natin. Ito naman po ay, ang tinanim po namin dito ay mustasa. Ayan, malalaki na rin yung dahon. Malapit na natin silang mapakinabangan. Although may parts po dito na nahuli. Dahil yan po yung kasabayan nito ay nalunod sa ulan-ulan. Ayan, pahabol ni Ate Jinky.
Dito na ko diya.
Credit kay Ate Jinky yan. Tapos ito po yung ating update sa labanos. So, ang ating kantang bahay kubo ay pechay, labanos, mustasa.
Mali.
<laughs> Mali pala. <laughs>
Abong lalim. <laughs>
Labanos, mustasa. Sana yung hindi pa natatamnan.
Parang may nag-aambo na naman ah.
O, pasok ka na dun. Baka maano ka, magkasakit.
May pasok ka pa man din.
O, pasok ka, magbaba yung grade mo. Magtayo ka na dyan para tayo makapasilong na. At tayo magka...
Indulo ko tayo ng ulan ah. Naglabas na, naghinto siya, doon tayo sa loob. Nag-ulan siya, nagsalabas na tayo.
Wala na. Yan. Wala na rin.
Okay.
Tapos.
Ayos, ayos, ayos.
Yan dito. Sa kabila yung isang ano yun.
Dati hugaw-hugas na tayo.
Ha?
Yung ating tinanim na kamatis ba maganda na?
Oo nga, oh, katataas na.
Ayan oh. Matataas na siya.
Hala. Hala yung ano, nagataas na rin yung ate.
So, ayan mga kabukids, bago po tayo matapos sa ating video for today, pahabol pong shoutout kay Sir Anthony Arroyo. Shoutout po Sir Anthony. At saka kay Ma'am Mylene Pulumbarit sa Tapang Pulumbarit family ng Malolos, Bulacan.
Hello po.
Shoutout po sa inyo. May shoutout kaya?
Ako may shoutout din. Hello kaya Kuya Doms Borlasa dyan sa UK. Nanonood ka pala. Ingat ka dyan. Salamat sa support.
Hello.
Salamat po.
Ako may shout out din yung aking mga kabarkada at katrabaho ni Bunso, ni Sinya Tabanga at saka ni Gerlan, si Dick at si Jiboy
Gerlan.
Oh, shoutout from Puerto Princesa.
Pamperto.
At yun, mga kabukids, invite po ulit namin kayo na puntahan nyo po ang aming Facebook page. Sa mga hindi pa po naka-follow, follow nyo po and tulungan nyo po sana kami. Sana lang. <laughs> Matulungan nyo po sana kami makapagdagdag ng followers po doon sa Facebook. And sana maka-invite din po tayo ng ating mga bagong mga kabukids doon. So, Yun, invite mo sila ma kung mayroon kang masasabi sa kanila.
Mga kabukids, panoorin nyo yung aming mga palabas nung mga nakaraang panahon. <laughs> Oo, nakaraang panahon.
<laughs> Niluma ng panahon.
Oo, mga nakaraan.
<laughs>
Nandoon yung maliit pa si Bilog, yung mga luto-luto at kain namin doon. At saka yung aking mukbang. Oo, yun.
<laughs>
<laughs> Masarap yun. <laughs> Sana mapanood nyo. Salamat!
Ayan.
Oh, invite mo sila, Bilog. Oh, ikaw naman kasi malaki ka na ngayon eh.
Sige, sige, bilog muna.
Tsaka yung nagpitas tayo ng rambutan,
<laughs> Yun yung naalala niya.
panoodin na natin sa Facebook. Doon na po lahat ng video namin.
Oh. <laughs> I-edit pa ni Kuya Gob yun.
Yun, sabi. Unti-unti po nating i-upload doon lang yung mga throwback.
So, yun mga kabukids. Salamat sa magpa-follow pa lang at advance. Thank you, thank you, thank you. Paki-share na rin guys kung nagustuhan nyo yung mga i-upload <laughs> namin videos doon.
Pati po picture, pati po picture mag-upload tayo doon.
Yan lang.
Mga reel.
Ayaw.
Tulungan nyo po kaming ma-monetize ang aming Facebook page.
Mag-upload tayo. Salamat guys. Thank you for watching. Bukids.